So yan na, nagbigay na ng pasalubong from Cebu City, Sinulog. I-upload ko to sa YouTube guys ha, ay, para ma-activate ako YouTube. Yang dili ni makuha yang sa YouTube, kaning Sonata.
Bleh! Bleh!
Atras sa dan.
Bleh! Hi! Agpasa ka na, agpasa ka na.
Sagot!
Ay!
Kurat lagi.
Yabe.
Yay!
Hawa diyan di man ikaw ang ga-vlog.
Hawa diya Britney.
Hello! Woo! Bleh! Ito yung uniform namin sa Sinulog. Ito yung official uniform namin from Jaras Apparel!
Gamay lang. Jairus Apparel.
Yeah!
Yeah!
Hawa diya iksina.
Sa mga gusto mag-ano ng ano dyan, ng mga dinagyang, ati-atihan, any festival or celebrations, pwede kayo order ng official or customized shirt para sa inyong mga celebration pa.
Ano ba niya pagkuhan na ba?
Galing po yan sa Jaras Apparel. Please contact me lang.
Yay!
Okay. Ito, assorted na to yung iba. Yung iba may mga personalized lang na ganito na binigyan talaga. Tapos yung mga iba, hindi na kinaya. So, kung ano na lang yun nandun, assorted, kinukuha namin. Pakibilisan.
Da.
Pag ko na, distribute na.
Starting with this one.
Medium.
Dumi.
Ang pangalan nasa likod.
Pangalan na nasa likod ni Amore!
Yeah!
Una na tawag congrats, Bing! Eh!
Yeah!
Pakita ba?
Right sa kanya.
Bate! Bate, paano bate?
Large siya. Ang large ay kay
Bimbo.
Yeah.
Bimbo! Large ka!
Hey!
Kabugas mong naong.
<laughs> Na, di ba na maigo, oy?
Sakto ra man na sa iya.
Ha? Nung kumurab ka matsu. Large daw siya.
Large siya di large siya.
Large mo na kung sa ina.
Di sakto ra man na sa iya.
Extra small. Diva!
Ha?
Ah! Yay!
Extra small?
Ah.
Extra small?
Di ko ni extra small.
<laughs>
Pag-sure na si Diva
Kada ko ba niya?
Pareho man
kay ka kakaon ka dili.
It's a prank. Ano sa medium? Ah, pareha sa...
medium siya.
Okay raman?
Hindi, ano mo muna, sukatin mo muna.
Tanaw, sukat siya.
Stretchable man.
Stretchable yan.
Mama sa Bohol magali, di ba? Piling mo.
Thank you so much! Ate Rhea.
Buang.
Ito ni.
Rhea.
Di mo ni kasya sa iyo, ho? Pareho sila ni Ivy, kay pareho sila babae.
Yay!
Igo man na nimo yang.
Sinulog! Pwede ka makipag-change later. Kasi mga medium.
Ate Charlene.
Kay Caridad.
Igo ka ra nimo no.
Oy, kay Caridad.
Mama Sita.
Kay Mama Sita. Sando yung Caridad? Si Pulitan?
Ano sila, couple?
Wow.
Wow.
Kami man tatlo may ganyan.
Carla.
Ha?
Carla.
Kay Carla. Ano to kay Carla? Large. Large gabi mo?
Mo, unsa?
Mo.
Mo mo.
Mo mo.
Mami, tanga.
Ma! Mommy!
Akala ko kasi.
Mommy! Ginoo ko, Britney.
Mamo.
Donna.
Donna.
Yeah, ko na dili pasalamat.
Ala.
Donna!
Ah, thank you.
Thank you, bye.
Ala.
Kay, kay John Dave.
Ala.
May ganito rin ako ay kay Kano din, kay Mama.
Ah, nande.
This one is Poloy.
Apa in English? Puloy.
Wala na Puloy dinis, Pudoy to.
<laughs> Pudoy.
Pudoy yan.
<laughs> Pudoy.
Pudoy. Britney, di ka kabalo basa.
Pudoy, yeah.
Gilarge na ko daw, why? Why?
Ay, dapat pala kay Pudoy, kalahati, sando, no?
<laughs>
Hoy.
Lazada yun ni Pudoy. Oh, ah.
Pwede ali daw. James.
Kinsa ka James ni?
Wait lang.
Ah, Eric James. Ah, ko pula ni Pudoy. Oh.
Si June.
June si Daddy. Eh!
Eh, Daddy.
Dapat si Dante may pagpalit mo kay Daddy. May palit sa ni Mama, ha? Tanawa gani, oh. O, tanawa to isa.
Na, dili kay go.
Zay, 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 isa na.
Large man na sila.
Kan large man niya, Kana.
Large kang uncle, kang antisita na ang medium.
Roberto.
Ah, kay Roberto.
Isa Roberto.
Ay, kana na lang.
Kani.
Isa Roberto.
Lingling.
Si Toto,
Lingling.
Ah.
sa kuan ba? Silangging. Bana.
Manitoto.
Mm.
Unsa ni ka Toto?
Yergel. Oh.
Toto amistoso.
Yergel.
Dua lagi.
Ambot mo to nakalista ba ya sandog fish ah.
Sir man.
Kulo bisa unsa ka Toto na.
Ang bimbo man yung duha.
Hala.
Kinsa ni medium?
Argel.
Arjel.
Argel medium.
Awir sa.
Tingiro. Argel?
Yeah! Ala pala sila ni Donna.
Nadako naman kag nine?
Trisha.
Trisha wa.
Be. Thank you so much.
Kay Trisha piling babae.
Ah, kang kuan na paingon.
Kay Trisha kay Britney dyan sa inyo.
Britney. Oyong, oy. Oyong.
Apil ni Uyong.
Ala ito man.
Wala wala apil kay Uyong.
Ha?
Eh.
Ah, wala ko na eh, ala to diba? Ayo ako bedahilan sa tanan.
Meron ka na. Ikaw ra ba dahilan?
Si Danis.
Danis, para sila ni
Pero sila mga babae.
Ito kay I am
kay Danis.
Si Ayam, uy.
Kay Mia.
Mia.
Gamay kay na kay Mia oy.
Extra
Di, okay naman.
Hindi ah, X L man siya.
large ni.
X L.
Kay Mia.
Ford.
J Park.
J-Park. Mga piling babae. Puti lahat.
Amo niya na yan. Niya.
Yeah!
<laughs> Sino yan?
Kanino ba yan?
<laughs> Kuasa J Ford.
Gidilo.
Kuasa!
Kuasa ginawa ko.
Gidilo.
Kuasa, di ba? Kaya taga di ba?
Kanino yan?
X L lagi. Eh!
<laughs>
X L lagi sa kanya.
Oh, X L na siya.
Melmar. Melmar!
Dua iya ha?
Wa iya?
Ito ba?
Oh.
Isa. Wala yung name.
X L na ako na.
Kamay mo isa kung large na.
Oyok.
Oyok.
Ayok.
Uyab ni Oyong. Gamay kay Oyok.
Ah.
Seryoso ba?
Melo.
Gamay man kayo uy.
Camilo.
Gamay gyapon.
Gumigit ko na extra large mo.
I- I-testing mo lang muna.
Testing lang niyo, mapalit-palit na rin mo.
Suotin niyo ba para makita kasi ipakita
Kian!
Iyan.
natin. Oyok, suotin niyo muna, Oyok.
Ah, Kian.
Kian!
Wala, tulog.
Kay Kian, no.
Kara!
Agpas karay mo ng ngalan!
Kara, agpas Kara!
Di ka na sekarang ng gamay kay tutoy mo anak.
Walay pangalan.
Umayos kang kara, uy.
Small ang yan ni Kuan, ni Rhea. Small gatag ng Jaros.
Walay pangalan.
Yung walang pangalan kay Argel dapat small.
Ha?
Medium lang ako.
Kaya,
Small R J?
Kay Brenda.
kaya nga.
Brenda!
Oh, hindi sa'yo yung isa.
Akin ngayon kasi lahat sobra akin.
Medium ra ako.
Brenda!
Oh, di ba? Wala medium nga, puro large kay.
Oh, diba?
Ah, large na lang.
Extra large.
Oh. Iya magyapon na.
Brenda! Abusar.
Large.
Pareha man talagi.
Brenda! Dali na mo.
Kara, agpas ba?
Wala, wala mo. Extra large.
Kana.
Akin man to lahat. Kay Generic itong isa pala. Kay Generic.
Kinito.
Ang meron dito is small tsaka extra large. Pamili ka small or extra large.
Extra large.
Ah.
Asa ka pa dulong.
Sulo mo na ako ka ng mga kuha, oh.
Sure ka, pag makita na mo na isa naglakaw-lakaw di ah.
<laughs> Wala man. Abi na dahil sa
Ay, uy, kay mo ka.
Ayo, Ria.
Generic ang isa.
Brenda, ah.
Japan.
Medium ra ka, Ria.
Brenda, wala tong name.
Buta sa dani.
Ito yung sa'yo.
May ko man ako extra large.
Sino mo yung pusa?
Awa sabay.
<laughs>
Kani kay Generic. Buti pangalan ba kay Generic kung wala. Generic. Argel and extra large nga isa.
Kay Jenner.
Argel!
Ha?
Charis.
Mana ako isa na na ba?
Ay, baylo na lang ta, Jill.
Patingin ano, Oyok.
Jill, baylo na lang.
Suot ba? Isuot.
Kani Argel, buti pangalan Argel.
Colors man na.
Bimbo, nagkuha na mo to isa?
Ikaw.
Ama na imo ah.
Sa balay.
Buti pangalan kay magsagol-sagol ka.
Oh, mayroon na.
Amo diya. Aga kagkuha ngani magikuha.
Ah!
Ami na ping baylo.
Yan na, Jill, dako ni mo, Jill.
Oh.
Ay, sa testingan pa na ako na.
Oyok ka na ba? Oyok tayo. Sakto lang tayo nga. Ba?
Nagkabigayan na ng pasalubong.
Ah, asa na makipag-change? Ami ko ako man yung mga kuan.
Sino mo si Oyok, oh? Oyok, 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 alika.
Sana, yung okay ra yung kara. Kira da
Kani.
Ay, ayun na.
Dito kayo.
Ayun na.
Kani.
Kana wala yung mga pangalan.
Picture sa
Muning last nga gipanghatag lagi nila kay
Dito kayo ba?
Ria ta.
pag extrahan gani ni Ma'am Jaros.
Ano mo si Oyok?
This is all mine. Medium. Ah, na medium Argel. Makipag baylo ka o medium.
Si Oyok ba? Tingnan mo.
May lang, medyo.
Buti pero wala kayo uniform nga para namo, okay ra.
Okay, Roy.
Oy, dito na kayo.
Buti pangalan diretso Argel.
Di mo sa tayo.
Nga na ba ito, Jill, ang ato tanan?
Ha?
Mo magining uniform na mo tanan.
Ha?
Oo.
Di pa katamaag.
Ito magsayaw.
Di pa tagparid ka.
Ayaw man ta sa
Ha?
Uy, magsinulog pa ba ya?
party.
Oh, pag sinulong mo yun.
Pagpalit daw si di ba ka ng large?
Large.
Large.
Guys, lagi ya diva sa
This one lang.
Kano man ko magsayaw ta, manghulam ko yung Brinda.
Small na.
Hindi, ano yan, uniform yan.
Imo na kay naghatag na ni
Duwa kay imo, duwa.
Dua kali mo riya.
Kay naghatag na ni kuan.
Kasi kayo yung pinangalanan niya na dagdagan daw.
Small. Kasi magipag-change.
May bayra na.
Ay, ito oh, maganda to Rio oh.
Small ka doon, no?
Ito na lang.
So yun na guys, nagkabigayan na ng pasalubong from Cebu City. Thank you. Anong pangalan na? Jaros Apparel?
Jaros Apparel.
Jaros Apparel sa pasalubong from Cebu City. Thank you so much.
Alis ka dyan, man! Laki mo!
Oh, diba? Thank you guys, nagkabigayan na ng pasalubong.
Ayan, ang lahat!
Man, man.
Sa mga pa-t-shirt, small t-shirt.
Kaya naman, Muslim pamangka.
Bot na yung mga pangalan.
Muslim pamangka.
Yay! Butangin niyo pangalan kay magsubagay kita.
Wow. Puta ko rin ngalan na ako ko eh.
Grabe, nagkagulo sila lahat.
Wow, nagputi ka, oyo ka.
Bot na yung mga pangalan, please.
Lagyan ng mga pangalan para hindi magkapalit-palit.
Agpas kay napit na mangayo.
Okay,
Ako na na.
Ano mo ha?
picture picture na. Picture picture na mo.
Picture na
Agpas kay
Pareha ta,
tanan.
napa.
di ba? Pareha ta na.
Kinapa ba ilan ni kuan natin? Napay mangayo ani.
Medium na mo ha?
Asa na mga kuan?
Mas gusto mo yan?
Okay na ni tanan?
Medium na mo ha? Medium?
Lalaki ay
Dako, ay dako, dako magkasama.
Uy, kalami.
Andog kayo.
Nabigyan na lahat?
Andog kayo.
Yes, sabihin na lahat.
Kay reserve siya sa mga basig na wala na tigaan pa. Kaya J J, gibot ka ni. Althea.
Oh.
Ano na kay J J mo ha?
Andito yung kay J J.
Ha? Ito kay ibulin ko ano? Well, nice ando diri.
Si ano, Oyok.
Wow.
Thank you, Jaros Apparel.
Oyok.
Salamat, salamat.
X L.
Gani, imi- imbis na puti. Gusto mo to?
Thank you, Jaros Apparel.
Dako na kayo. Large.
O kasi nga kanina.
Ang kangkiya na.
Nanay. Thank you, Jaros Apparel!
Yeah, ito na yung damit ko.
Sa lahat mga gusto magpa-customize ng mga shirt dyan.
Thank you, Jaros Apparel, for the Sinulog t-shirt.
Ah, lagyan ng pangalan.
Basig na pa ikuan na extra small dire. Ano wala na?
Okay na, nasettle na.
Wala na.
Wow.
Ayan, oh.
Ito sila extra small.
Nakalagay na ng pangalan para hindi magkapalit-palit. Ay mo ni bimbo na gamay bimbo ginawa.
Ah, large na siya, large.
Muli, maginaribo, gamay kay bo.
Pero okay na siya ma'am.
Yan. Kami na maglagay sa amin, me.
Yan. So yan muna for today's video, guys.
Ah, may picture na tabi, mag-picture na tabi.
Thank you so much. God bless and bye-bye.
Picture na tabi yo.
Kainan na for lunch.
Jake.